Magandang araw sa inyo mga kasabong. Ito naman muli si Laban Sabungero. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang katanungan po ng ating kasamang magsasabong na taga Bacolod, si Romel. Ang tanong niya ganito: Sir Chris, bigyan mo po ako ng tips regarding po sa gawain po sa maintenance o magpapagulang. Sir Romel, ito po yung sagot ko sa iyo. Bilang isang handler, nakaka-relate din ako. So, ito, pag nag-ano kayo, ito yung gawain sa maintenance, no? Magpapagulang kayo. So, umpisahan natin sa pagkain niya, sa feeds. Magbigay ka ng maintenance pa lang dahil sa maintenance ka. Suggested ko to ha, para hindi na mataba yung or wala nang sapula yung manok ninyo. Ano na, yung maganda na moisture. 75% ang maintenance pellets. And then, 25% ang mix concentrate. Pwede rin kayo maghalo ng 50-50 kasi stags yan eh. And then, sa maintenance po, nandyan na yung PLT na tinatawag, ano? Purga. Magpurga ka para wala ng bulate. Paligo ka para walang kuto. And then, magturok ka ng B-complex. B-complex talaga yung maintenance mo. Usually po, ang direction po nila is mayroon nakalagay pero magturok ka lang ng isang beses, isang buwan. Kasi ano yan eh. Ano lang yan, maintenance. B-complex po. Marami tayong B-complex, ikaw na ang pumili. Ayan po, si Romel. Magbigay ka rin ng electrolytes 3 times a week. Painom mo sa umaga. Sa hapon, ano na lang, plain water na lang yan. But still, pagka nagpakain po kayo, huwag kayo magbigay ng kung ano-anong vitamins. Kundi, tubig lang muna pagtapos niyang kumain. Ganun po. And then sa maintenance po, i-start mo na yung manok mo ng training, exercise, no? Mag-spar kayo 2 times a week. Pero 3 to 4 buckles lang, awat na para hindi magkasakitan. Ayan. Para lang po ma-measure yung abilities niya sa kanyang fighting abilities. Ganun po.
And then mga kasabong, no, hindi natin may kaila, ano, na may mga yung manok natin, even though successful tayo sa pagbe-breeding, ito na yung maganda na mga lahi na complete, but still may mga manok po na kulang talaga. Ano? May mga manok na may mga bad habits, no? So pag mayroong mga bad habits, yung bad habits yung sumusuot. So yung walang timing, yung raser. So sa totoong buhay, sa manukan po, kinakal yan. Tinatanggal yan sa manukan. Kasi po, ano yan eh, hindi po yan assets, liabilities po yan. 80% po yan matatalo pagka hindi ninyo tinutukan. No? Pag wala lang din naman kayong manok, pwede. Basta i-training ninyo yung mga may bad habits na manok. Ganon po. Kinakal po namin yung mga ano, ang gusto po namin sa manok, mga kasabong, ano, mayroong good timing yung manok. Cautious, no? Hindi nagpapatama. And then long reach. Power quick to follow up. Nandyan yung pagkapumalo, malakas, at saka yung cutting abilities niya talagang superior. Yun po yung mga magagandang alagaan. Pero pag the rest niyan, tanggalin nyo na. Ang culling kasi mga kasabong, hindi lang po sa sisiw yan na may deformities, ano. Kahit sa mga ano, sanay ako sa mga malakihang farm. Kaya pagka pangit maglaro ang manok, kinakal yan, hindi yan naalagaan. Yan. And then mga kasabong, isa din sa gawain sa pagmi-maintenance po ay ang dubbing, yung pagpupungos, pungusan nyo na. Ayan. And then cutting of spurs and trimming of extra feathers, no? Sa 7 to 8 months yan. Yung tanggalan mo na ng ano yan, yung mga tahid at saka yung mga balahibo, ika-cut nyo na, ititrim nyo na 7 to 8 months para gumwapo. Ayan. And then mga kasabong, pagka nagkasakit po, showing abnormalities yung manok po ninyo, dahil minsan hindi po natin maiwasan yan na i-stress yung manok, no? Magbigay kayo ng mga antibacterial. Marami naman dyan mga antibacterial. Example na lang, no, yung may Baxidil tayo, may mga Amtil tayo, may mga Vetracin Multicaps tayo. Ayan.
Ayan, Sir Romel, ano, sana'y nasagot ko yung katanungan mo. Mga gawain sa maintenance sa pagpapagulang. Ganyan po si Laban Sabungero mag-maintain ng aking mga manok. Maraming salamat pala sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber, at sa wala pa, mag-subscribe na kayo. Baka mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ang karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat sa inyo.